Ready? Team girl, are you ready? Team boy, are you ready? Yes! Are you ready?
Yes!
Maayong adlaw kanyang tanan. So ngayon nasaksihan niyo naman na may gender reveal kaming inatinan at nakita niyo naman kakaiba talaga ang pag-gender reveal dahil sa pool talaga at first time ko talagang umattend ng gender reveal na ganun. At nakita niyo naman kung gaano niya dinumihan yung ating pool na napakalinis. <laughs> Good luck na lang talaga. Pero thank you so much sa Crystal Pool Resort na kung saan pumayag silang makulayan ng pula ang kanilang pool. Hindi pala pula yun, pink pala yun kasi nga girl ang lumabas na bata. So andito kami ngayon dahil mag-gender reveal ang aming kaibigang bagbilat na si Madeline's Flower Shop Villadores. Ah, di ba? Ah, Villa Carlos pala. Tama ba? Villa Carlos? Okay. Ayan na si Madeline at ang kanyang mga anak. At syempre, may pa-gender reveal siya. Kala mo naman talaga, first baby niya. Eh, ang laki-laki ng mga anak niya. Tingnan mo naman siya. At mag-gender reveal siya, pero mukha siya talagang ano, a-attend <laughs> ng lamay, nakaitim ang puta. So ito yung napasarap nilang pagkain. Thank you so much, Madel, for inviting us. At syempre, andyan yung kanyang beshi na si Fatima, the very beautiful owner of Faustina. Bakit di pala sa Faustina yung Revelation? I-resort din naman nila yun. Pero dito siguro sila kasi mas malapit at para convenient naman sa mga bisita ang kagaya namin na bisita pala. So habang si Jimboy naman ay tagay ng tagay sa amin ng alak. At ayan na nga, nagpa-party-party kami habang inaantay namin magkainan. <laughs> Di ba? Inaantay lang namin ng kainan. So si Melmar nga pala ang ating host for today's video. At syempre, andyan yung mga present sa mga kaibigan namin. Kaya nakikaibigan lang kami. Ayan po ang aking isa sa maganda kong beshi na si Sheena at ang kanyang boyfriend na first love ko rin. Oh, first love ko na si Edsel Mark Mercado. At ayan, nagbigay ng kanyang first na speech si Madel na kung saan ginudluck niya ang lahat na sana ay mabuntis kami. At syempre, sira po ang mic ng ating music or sound system na kung saan si Melmar nga ang host, nag-ground talaga ang mic ng kusa pag medyo hindi maganda yung host. So pagbigyan nyo na ang ating host, wala po siyang mic. At present po ang mother ng kanyang asawa na si Mother, nakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Sorry naman, mother. Pero pink yung suot niya kasi ready na siya for the baby girl. Kasi pink ang susuotin mo pag babae ang bet mo at kung lalaki naman ang bet mo ay blue naman ang susuotin mo. So ayan na nga, nagparty. Bago nag-reveal-reveal, meron muna tayong laro na kakain ng napkin na may dumi. Charot lang. Ano po nakalagay dyan? Pudgy Bar. And talaga si Harry at saka si Sheena talaga ang sugapa talaga pagdating sa contest. Hindi naman sila nanalo.
Ito naman ang mga social climbers naman. Sila naman ang naglaro at ang nanalo nga dyan ay si Ma'am si G dahil mahilig po siyang kumain ng papaitan ng lalaki, o di ba? Pati diaper kinakain niya. Ang galing niya kumain, may padila-dila pa siya, o di ba? Sinuot din niya at para mapakinabangan naman dahil nga last period of time niya. At si Jefford sana mananalo pero yung postisyon niya ay nagdikitan. So ito na nga, after nang lang maglaro ng kainan ng diaper, dito naman sila sa paglaro ng Trip to Jerusalem na kung saan bawal pumutok ang lobo na sa kanilang sinapupunan at syempre meron silang twist, kailangan lang yumuko to get that something. Wow, to something daw. So kailangan mo yumuko tapos pag namatay yung tag nito, yung sounds at sa'yo natapat yung kanilang pinapasa-pasa na tape, siya yung matatalo at ma-out na ng game at siya ang mag-lose ng turn. Ha? Sana mag-lose ng weight. Ayan si Ma'am CG. O, di ba? Talo si Ma'am CG. So, ito na nga, patuloy tayo sa ating pag-games na kung saan apat na lang natira sa ating trip to Jerusalem. Hindi ko alam kung anong klaseng trip na yan. So, ayun, naglulukuhan lang po sila. Parang nagpapasahan lang sila ng ano, ng, oh, di ba? Pumutok na po si Edsel Mark. Yan po talaga ang crush ko ng second year high school ako. Talagang ilang beses ko talaga yun siya pinaglalaan talaga. <laughs> So, ayan na nga, laban lang Britney dahil siya po ang isa sa mga pambato ng social climbers. At syempre, kailangan niya manalo para maiuwi na ang kanyang partner na lalaki. So, natalo na nga si Harry kasi hindi siya makayuko ng maayos dahil wala po siyang brief that time. O, di ba? Harry, you can go now. Leave the area and get some boys. Shut up. So, si Britney na nga at si Mr. Mercado ang nagwagi sa kanilang dalawa ay secret. O, ayan na nga. Dalawa po sa kanila ang natira. So, kailangan po isa ang matalo at isa ang mananalo. Apakalandi-landi ni Britney. So, ayan na nga. Namatay ang music. So, siya agad ang talo. Talo ka na, bakla. Napakaarte mo kasi kala mo lalandi mo yung lalaki ha. Hindi ka maganda, day. Mas malaki pa yung tarogo mo sa kanya. So, ito na nga. Nandito na tayo sa area ng pool na kung saan i-reveal na po ang baby gender ng ating buntis. So, ayan na si Madeleine. O, diba? Feeling ko talaga lalaki kasi hindi talaga siya maganda sa pagbubuntis na. So, feeling ko talaga lalaki ang kanyang anak. Kasi sabi nila, diba, pag medyo haggard, ayan na naman, mahagard talaga tayo dito, kakatagay nitong isang to.
Ready? Team girl, are you ready? Team boy, are you ready? Cherry Pot, are you ready? Yes! Okay. Ready, everyone? The gender will be revealed in 5, 4, 3, 2, 1!
Sada ang pool, nag-pink na siya.
Good day for a date.
Okay. Ano ba tawag?
Bye.